Ganda ng tingnan, no? Aesthetic. So what's up guys? Another day, another vlog. So for today's video, magkakabit tayo ng fender extension sa harap ng ating Aerox. So kung maitatanong nyo guys, kailangan talaga nating magkabit ng ganon kasi tag-ulan na. Tsaka naalala nyo ba yung mga issue na kung saan yung T-post ng Aerox is nababali? Kasi pag pa, sa katagalan na naiipon yung putik doon, nagkakalawang siya. Siyempre nagkakalawang, humihina yung foundation ng uh, metal. So magkakabit tayo. Papakita ko sa inyo kung ano yung dapat gawin. So let's go. So sa part na to guys is umalis tayo para salubungin natin yung parcel since isang buwan natin yung hinintay. So kaya umalis tayo saglit. So let's go. Sa wakas, dumating na. So buksan natin guys. Grabe, one month. One month to guys bago dumating. Stranded daw dun sa San Juanico Bridge na inayos. Yun. Hello. Hindi ko expect ko ah. Ang kinaganda rito guys is ano, ah, meron siyang, or ewan ko kung kita nyo. Hmm. Meron siyang nakalagay na Aerox yan. Yan yung kinaganda guys. So ikakabit natin to, ipapakita ko sa inyo kung paano to ikabit. Let's go.
Sino kaya sa kanila talaga matatalo?
So first guys, tatanggalin natin to.
Ang totoo, ayokong makita ang laban.
Guys, ganito ang magiging atake niya. So, ganito siya dapat. So, ilalim. Tapos, ganyan. So, kailangan natin magbutas dito guys. Maganda kayo ng ano, soldering, soldering gun, dalawang bracket. Tsaka, meron na rin siyang screws, tsaka nuts. So, yan lang. So, sa part na to guys, <clears throat> maglalagay tayo ng pattern dito sa ilalim kung paano siya bubutasan. So, nakagawa na tayo ng pattern guys. Ito may pattern na dito, tsaka dito, tsaka dito. Maglalagay na tayo ng butas gamit yung soldering gun natin. Mag-ingat kayo guys kasi mainit to. Done! Tapos na guys. So di na natin to kailangan, itatapon na natin to. Luluwagan muna natin to para may, may, may makabitan tayo sa bracket. Ito yung mga freebies niya. Ganyan lang siya guys. So ilalak natin to. Kung meron kayong screw na maliit, mas mabuti kasi maliit lang yung dito niya. Oh. May wash, may washer na din siya. Para di siya madaling matanggal. So mamaya na, mamaya na natin higpitan guys. Kabit muna natin to. Oh, diba? Tingnan naman yan guys. Ganyan na yung finished product niya. Guys, <clears throat> mali pala yung ginawa natin guys. Yung dito pala, dito sa side na to, kulang dapat pala. Kailangan pa pala natin itong ikabit. Let's go. Mamaya na natin to <clears throat> higpitan guys pag na-fix na natin tong bracket niya. Kita niya ba? Ganyan siya guys. Yung bracket niya. Tapos ikakabit natin tong bolt dito. So try natin kung aabot siya.
Ganito guys, ayan, ikabit na natin yung bracket. Yung dalawang bracket, o kita nyo ba sa gilid? Ha? Kasi naka-block ako, ayan. Kita nyo, oh. Nakakabit na siya guys. So ayun guys, naikabit na natin yung uh, fender extension. So ikakabit na natin to sa ating motor. Let's go. Guys, <clears throat> tingnan nyo yung def difference niya guys. Yan. Ganyan siya kahaba. So tingnan nyo. Hindi na siya aabot dun. So safe na yung ilalim natin. So di na siya aabot dyan sa itaas. So ganyan lang guys. Ganda niyang tingnan, no? Aesthetic. So guys, that's all for today's video. Thank you sa mga nanonood. Let's go.